Magandang hapon mga kabangka, mga guys. Dito na po yung ating finish na elise. Ayan po. So ayan, so maraming maraming salamat po sa laging nagpapagawa sa atin, no? Saka nananalo rin sa kanilang mga racing na ng bangka. So ayan, ito yung ating finish na product natin na nagawa na elise. Ito po ay para po ito sa aking bangka, yung ginagawa ko na bangka. Ayan. So sa gusto po magpagawa, mag-direct message na lang po ninyo ako para po ma-replyan ko agad kayo, or mag-comment po kayo sa ating mga post mga kabangka, para po ako mismo ang mamimessage sa inyo at matanong kung ano po yung mga gusto ninyo mga design or mga sukat na mga elise. Lahat po ng mga sukat mga kabangka, mayroon po kami maliliit, mayroon din kaming malalaki. O 3 blade man or 2 blade, magawa po kami niyan. At saka kung mga Isuzu naman po yung mga bangka ninyo, gumagawa rin po kami. May 3 blade, may 2 blade, iba-ibang design rin po. Meron po tayong malunggay, butterfly, round type, or ano pa dyan, iba-ibang Batman, ng ganyan. Available po tayo dyan sa lahat ng mga disenyo mga kabangka. So itong bali dalawa ito bang mga kabangka, para po ito sa aking bangka. Para ito sa pag tapos na pintura yung bangka natin, susubukan natin ito. Kasi yung isa nasubukan na natin, okay naman, maganda yung takbo. Sana ay makahabol tayo sa ating racing, no? So maraming maraming salamat po pala sa mga kapwa ko mandaragat at mga kabangka ko dyan na laging nakasupport sa ating mga gawa na elise. So sa gusto po ninyo na magpagawa ng mga elise na para sa inyong mga bangka at inyong mga makina, message niyo po ako para po mabigay ko sa inyo ang buong detalye at kung ano po yung mga tamang sukat ng inyong mga elise na para sa inyong pang-racing. Pero mas maganda po yung galing sa inyo. Kasi po kami po ay nag-a-adjust din po kami at saka paggawa namin ito, tinatanong muna namin kung ano po yung mga dapat na gawin or anong tamang sukat, at tinatanong rin namin kung anong laki ng inyong mga bangka.
At saka anong power ng inyong mga makina. So ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no? At thank you for watching. Follow for more and share our video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no? Sa suporta sa ating mga video, sa ating mga gawa, no? Hindi man tayo makabideo sa ating pagpagawa kasi pinagbabawalan po tayo sa loob ng compound kasi makakuan tayo sa trabaho. Kaya finished product na po natin ang ma-video natin sa paglabas na natin. So ayan, thank you for watching. Follow for more and share our video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Lalo na po sa mga ating mga kapwang mandaragat, mga kabangka natin dyan, mga kapising. Maraming salamat po sa inyong lahat.